Doon ka lang, Cloud.
Ayan, sos Marisep, nag-start na. Sa man nga may tao ni. <laughs> Ayan.
Doon ka lang, Cloud.
Kinuha pala yung camera at nilabas dahil unang video.
Takting yan, hindi pa makita. Tama ba?
Palpak. Hindi nakita ang kanyang paglalagay dyan sa labas. Ayan. Start tayong muli sa ating <laughs> content. <laughs> Ayan na siya. Ano nga ba ang gagawin mo dyan? Creator. Aste. <laughs> Content creator. Ay, yung aso ko dyan, ang kulit eh. Ang kulit ni Cloud. Ay, yung ano ko, ay yung Christmas light na ikakabit ko. Sa totoo lang, inayos ko na yan siya doon sa loob, no? At nakikita nyo doon sa aking short video is, inayos ko na yan. At inisa-isa ang bumbilya. Yung pala, may naputol. <laughs> May naputol lang pala. Ayan, pinagod ang sarili at chinicheck ang bumbilya isa-isa kung may nahugot. Yung pala, naputol. Pagdating ko sa bandang dulo, mali talaga, no? Dapat pala hinanap ko na yung putol. Ay, sabagay, hindi ko naman alam kung putol eh. Putol pala. Dalasan kasing nangyayari dyan sa aking Christmas light ay nahuhugot, hindi napuputol. Ayun pala ay naputol. Yan. Ayan, kasi ilang taon na yung Christmas light ko, guys. Diligpit lang po yan. Tuwing matapos ang taon, ating ililigpit ang pagkatapos ng New Year. Ililigpit na po natin yan. Kaya medyo tumagal po yung ating Christmas light na dekorente. Kasi mayroon din po akong Christmas light na solar. Di naman tumatagal. Siguro mga mataas na yung ano, mag-start siya 6, no? Mag-ilaw na yan siya, medyo madilim-dilim na. Basta hindi pa ganong madilim, mag-start na yan siya ilaw. And then, start na siya. Palagay natin 6. Ay, pinakamahaba na niyan, 8. Napundi na. Kahit sabihin mong ano, naarawan siya ng, yung sobrang, katulad yan, ganyan, maaraw, no? Ganun pa rin eh, hindi tumatagal yung ano niya. Hindi ko alam kung ano kasi nakita ko may battery. Kaya pala yung isa, may isa, dalawa yun eh. Yung isa na solar light ko, mahina yung ilaw. So, yung battery niya, hindi ganong nagcha-charge sa araw. Siguro, kasi siguro palitanan yun. Pero nung pagdating nun, talagang gano'n na siya, mahina na siya. Kahit anong gawin mo ng sobrang init eh, pagdating ng sindihan eh, ganun pa rin siya. Hindi siya, ano, hindi siya mailaw. Pero yung isa, sobrang, ano, hindi naman sobrang, mailaw lang talaga yung tamang ilaw. Kaya lang, pinutol naman ng kambing yun. Kasi sa baba ko lang siya nilagay dati. Sa baba lang, yung sa, malapit lang, basta abot lang talaga ng kambing. Abot kamay ko lang yun, di ko na kailangan tumungtong, nilagay ko doon sa may baba lang. So, kinabukasan, 1/4 na lang nag-ilaw. Yun pala, pinutol pala ng kambing na pag nasama doon pagkagat sa halaman ko. Ganun ang nangyari. Kaya, ayun, kalahati. Tapos, inayos-ayos ko naman, dinugtong ko, umilaw. Tapos ngayon, tinisting ko ngayon, kalahati. <laughs> Ayun na, yun lang umiilaw ngayon yung, ano, 1/4 lang ata yun. Tapos ayusin ko pa yun. Kaya lang yan muna ang inuna kong kabit yung di kurente.
Ano dyan?
Kasi nga, October na, no. Dati kasi pagpasok ng ber talaga noon, at wala pa naman ako iba kasing ginagawa, no. Wala pa ako dito sa <laughs> YT. Dati ang sipag ko, no. Pagkapasok ng ber, ayan na, naglalagay na talaga ako ng mga, dati naman yun, mga de-kurente lang, wala pa solar-solar noon. So, ayan, pagpasok ng ber, naglalagay na talaga ako dyan sa mga halaman ko. Kaya lang, dati talaga sa mga halaman ko nilalagay. Ngayon, hindi na. Kasi nga, may salot sa mga <laughs> halaman ko. <laughs> Baka maputol naman, no? At saka, di kuryente to. Ay, pwede rin pala. Pwede rin, no? Pwede ko rin yan ilagay doon sa malapit sa kainin ng kambing. Yung di kuryente, wag lang yung solar. Yung di kuryente. Para may epekto sa kambing. <laughs> Kasama ng ugali, no? <laughs> Ngayon ko lang naisip pala. Kaya, hindi ko siya nilalagay doon sa puno na. Gawain ko talaga yan dati. Paghirapan ko yan ilagay sa puno. Yan, katulad yan, may puno. Kung nakikita nyo yung kulay green na yan. Kaya lang matinik yan, kaya wala akong balak lagyan yan. <laughs> Suha yan at saka lemon. Nako po, ang haba ng tinik niyan. Kaya sorry na lang, hindi si Liza maglalagay <laughs> dyan. Dyan ko lang sa gilid, sa bubong, no, sa taas.
Diyan ko lang siya naisipan ngayon ilagay lahat. Sa taas. Ayan. Sa taas lang. Hindi abot ng kambing, mga salot na kambing na yan. Problema sa buhay. Buhay halaman. Kawawa naman mga halaman talaga namin dito. Hindi lang naman akin. Sila. Kami. Halos kami lahat talaga. Lahat ng halaman nga nakalapag sa lupa ay nilalantakan ng kambing na yan. Pwera na lang yung halaman nating nakahanger. No? Di hanger, nakalutang. Yung halaman natin, kailangan natin ilutang dahil lang sa kambing. Dahil sa kambing at yung may-ari nga lang hiya. Na, ang kambing, siyempre, pagpakawalan ka, lalabas yan. Sino may kasalanan? Yung may-ari. Ba? Kaya namurwisyo ng todo, pati Christmas <laughs> light mo. <laughs> Pinuputol. Ah, naasar talaga ako noon. Pag sindi ko, di na nasindi yung <laughs> 3/4. 1/4 na lang nasindi. Yung palangit ni nata. Ang takting yan. Pasalamat siya at hindi yun di kurente. Solar yon. So, kung di kurente yon, medyo mag-magnet-magnet siya gamay adto ba? Ay, ngayon, oh, wala akong balak maglagay sa ano. Pwede naman yung, kaya lang dapat pala di kuryente ilagay ko doon. Yung balak ko doon ilagay sa may, ano ko, halaman. Pero mataas din naman yun, nakabakod ng net. Doon ko siya ilagay, yung solar ko. Kailangan ayusin ko pa. Dito sa may kabilang gilid ko, doon ko siya ilagay. Kaya lang, pero hindi naman siguro mangata ng kambing yun kasi medyo mataas naman ang paglagyan ko sa kanya. Yun nga lang, hindi ko pa siya nagawa ngayon dahil busy-busyhan. Busy-busyhan. At pagtanghali na kasi mainit na doon. Sobrang init na doon sa side na yon, yung may mga ano ko. Ayan, umaga ko pa yan siya ginawa. Umaga. Tapos, yung basta lahat ng dekorente pa lang ang nakabit ko. Yung solar ay hindi pa. Ano kasi mahina naman kasi yun eh. Mahina man umilaw. Hindi ko alam kung pwede i-ready yung battery <laughs> ipalit. <laughs> Mag-charge din kaya yun sa init. Sabagay, di ba pinapainitan din naman yung i-ready na battery?
Ayan, andyan na nga tayo sa may pinto, no? Ayan, pangalawang ano na natin yan. Ano lang naman yan, dalawang 10 meters. Bali 20 meters lang naman yung kinabit ko dyan sa buong harap. Dalawang Christmas light lang na dilaw. Ayan, dati nilagay ko dyan yung solar. Ngayon, hindi na. Kasi walang kwenta naman yun. <laughs> Hindi nagtatagal. So, sa battery, pero kahit yung isa, ganun pa din naman, hindi rin siya tumatagal talaga.
Ay!
May battery lang siya pala. Yung pinaka-solar niya may battery. Nabibilad lang din sa araw. Hindi siya, ano? Hindi siya, ang tawag dito. Siguro sa iba. Ako, ayoko kasi saglit lang ang buhay niya. Yan, dyan naman tayo sa aking may labahan, no. Diyan ko kinabit dati yung solar. Kaya lang dyan sa baba lang, dyan sa may bakal na yan. Ngayon, yung aking ano, Christmas light dyan na sa bubong. Itaas ko na siya, no, para hindi makambing. Ayan, di ba? Napansin nyo, may mga halaman ako dyan. Yan ay pilit inaabot ng kambing. Kaya, yun. Naabot din yan yung solar na light, Christmas light. Naputol sa iyang ngiping kakatalas-talas. Ang galing mamutol ng mga halaman. Ayan. Mainit din naman yan dyan. Kaya lang pilit talaga niyang, ano tawag dito? Pilit niyang talunin. Pero hindi niya nakakain naman yung ano dyan. Bagay, wala lang ako tinanim dyan na magandang ano eh. Alugbati lang yan dyan, gumagapang dyan sa taas. Yan, hinayaan ko lang yung alugbati dyan. Dahil ayan ay malaking pakinabang sa akin, no. Pag naggulay-gulay ako, mayroon akong malunggay, may alugbati. Meron din akong talbos, kaya lang konti pa lang. Yun nga lang, di na ano din ng kambing doon. Alam mo ba yung binutas niya yung net? Pinasok ang ulo niya, kadako-dako yung ulo na yon dahil laki ng butas. Nginatngat din niya yung talbos doon sa ilalim. Imbis ligtas sana dahil may net. Wala, pati net, nginangat-ngat eh. Sadyang gutom na gutom ata. Ayan, nakipapansin niya yan. Medyo nahirapan siya dyan. Ah, inikat-ikat. Yan, sabit-sabit ko lang naman yan dyan. Nag-ano ako ng alambre. Kung nakikita niyo yung alambre yung ginawa ko. Yan, ganun lang. Ikawit ko lang siya dyan sa parlina. Dati, ang ginagawa ko dyan ay tali. Ngayon di na. Di kabit. Nag-improve. <laughs> Asinso ang utak ni Liza. Gumamit na ng alambre. Marami kasi alambre ito ng mga gamit na ba. Kaya, yun, naisipan kong ipangkawit dyan. So, nihirapan, pahirapan pa sarili ko magtali-tali dyan. Dati kasi ganun ginagawa ko, tali-tali. So, ngayon, madali lang siyang ikabit. Madali lang din siyang baklasin dyan, di ba? Tanggal-tanggal ka lang ng kinawit mo dyan. Di na pahirapan. At saka, ayoko na talaga maglagay dun sa mga puno ko na ano, ganyan. Yung solar, nilagay ko doon at hindi ko na tanggalin yun. At hindi ako ginaganahan sa kanya. <laughs> Na nakaraan, tinanggal ko kasi, oh, kabili ko lang yun ng 2023. So, ngayon, 2024. Hayaan ko na siya doon. Bahala siya sa buhay niya. <laughs> Bahala sa buhay niya. Kainin siyang kambing. Ah, charot lang.
Wala na ba?
Di, pag sinipag naman ako, tinatanggal ko talaga kasi nanghihinayang ako sa ano, para hindi na ako mabili. Pagka next year, next year, next year, next year, hindi ako nabili. Yan ilang taon na yan, kinabit ko na yan. Ano lang yan, pag may napunde, tinatanggal ko yung ano niya. Tinatanggal ko yung bumbilya, pinuputol ko, tapos dinugtong ko yung wire. Ayun, eh, ilaw siya ulit. O, diba? Nailaw siya ulit. Kaya hindi ako maaksaya ng Christmas light. Pwede naman dagdagan. Kaya nung nakaraang taon, dinagdagan ko rin pala ng kulay green yun. 2022? 23 yung solar binili ko. Dalawa. So, nadadagdagan siya lang. Hindi siya nababawasan. <laughs> Babawasan siya ng bumbilya. Bumbilya. Di mo maiwasan na mayroon siyang napupunding bumbilya. Kasi pag di mo tinanggal yon, hindi rin mailaw yan yung mga isang linya mo. Or napuputol siya ganun. Pag naputol, kaya may dugtong, no? Yan. Alam nyo kasi, nasanay na talaga ako maglagay ng Christmas light. Parang ang ganda kasi tingnan sa akin. <laughs> Parang masaya, sadya, sadya pag mayroon kang ilaw-ilaw pagsapit ng Pasko at Bagong Taon. No? Pag wala kasi parang ang lungkot. Kauihan lang yan ni Liza ay. Talagang mahilig yan siya. Mahilig yan. Dati, nga, gawa-gawa pa nga ako parol dati. Akyat pa, Mar. Ako po. Mahilig ako maggawa-gawa talaga ng mga parol noon. So, ngayon, hindi na. Mayroon na siyang pinagkaabalahan na iba.
Ayan, malapit na tayong matapos dyan. Ayan, nakyat na ang kaduluduluhan. Kailangan ng umakyat at mataas man yan dyan. Ewan ko ba? Punta siya sa banda dyan, parang tuwad naman gawa. <laughs> Tuwad din pa, pag pa dyan sa dulo, pataas na. Kaloko yan ay. Kaya kailangan natin umakyat dyan sa may drum. Ayan. Ating video, guys. Kung nagustuhan nyo ang ating video ngayon, pa-like and share naman and subscribe sa ating YouTube channel, Liza Belarmino ay nagkakabit ng kanyang mga Christmas light. Ayan, oh, ba't dumami? Thank you for watching.